Isang netizen na nag-post na nagrereklamo at ninakawan daw siya sa airport matapos buksan ang kanyang bagahe. Ayon sa kanya, nawalan siya ng laman sa kanyang wallet. Pati na raw ang barya ay nawala. Dito makikita ang kanyang labis na pagkabigla at pagkadismaya. Lalo ito raw ang kanyang unang karanasan matapos lang na mapanood dati sa balita. Ano ang aral dito? Huwag mag-iiwan ng mahalagang gamit sa check-in luggage. Huwag ilagay ang pitaka, gadget, alahas o kahit anumang mamahaling gamit sa check-in baggage. Mas mainam kung dadalhin ito sa carry-on, personal na bag o hawak mo sa iyong, sa buong biyahe. Siguraduhin ding nakalock ang bagahe. Gumamit ng T S A-approved locks o luggage strap para hindi madaling buksan. Bantayan ang inyong mga gamit sa baggage carousel. Agad kunin ang bagahe pagkadating sa carousel para mabawasan ang tsansa mapag-interesan. Iwasan magdala ng malalaking halaga ng pera sa wallet. Magdala lamang ng sapat na cash o itago ang mga ito sa secure na bulsa o money belt bilang uh, habang nasa biyahe. Saan dapat ilagay ang pitaka habang nagbibiyahe? Siguro naman alam niyo na. Baka niyo kabahan din.